Pag naghahang ang inyong cellphone or tab, maaaring marami kayong virus sa Google Chrome. Ngayon, hanapin ninyo ang inyong Google Chrome sa inyong cellphone. Then, i-click nyo siya. Yan. May tatlong tuldok siya dito sa tagiliran. Ayun sa taas. Pindutin nyo siya. Then, settings. Pindutin nyo yung settings. Then, pag napindot nyo na yung settings, hanapin nyo ang site settings. Then, all sites. Yan, ang mga virus. Click nyo yung isa. Pindot nyo siya. Yan. Clear and reset.
Oh.